Isang malagim na insidente ang nangyari dito sa Barangay Rigador, Ibajay, Aklan sa araw mismo ng Pasko. Binawian ng buhay ang isang nanay matapos saksakin ng kanyang bayaw. Nangyari ang insidente alas dose pasado ng tanghali kahapon.
Christmas Day, December twenty-five, mm. naka-receive tayo ng tawag from uh, barangay official doon sa Barangay Rigador informing us na meron niyang stabbing incident na nangyari doon sa mm. kanila. So agad-agad nating pinuntahan yon at uh, ating nalaman na meron niyang uh, nangyaring stabbing incident.
Kinilala ang biktima sa pangalang Mercedes Aguelo na singkwenta anyos. Ang sospek naman ay kinilalang si Raymond Aguelo.
Yung biktima ay kinilala natin na si Mercedes Aguilio. Yung suspect ay bayaw din niya na si Raymond Aguilio.
Sa salaysay ng anak ng biktima, dahil Pasko kahapon ay masayang kumakain umano ang kanyang ina sa kanilang hapagkainan kasama ang ilang kaanak nang dumating ang sospek.
Nung dumating yung ano, yung suspect, agad-agad siyang pumunta dito.
Mm-hmm. Anong oras siya na dumating siya dito?
Mga nasa bandang alas dose.
Ng tanghali?
Opo.
Oo. Bali, kaano-ano ninyo itong suspect?
Bali, tiyuhin ko po.
Tiyuhin, kapatid ng nanay o tatay mo?
Opo. Tatay.
Anang tatay mo?
Oo.
Kahapon, mga alas dose kuwarenta ng hapon, habang uh, yung biktima kasama ang kanyang uh, uh, anak na lalaki at uh, uh, dumating itong suspect natin, sir. At maka uh, bigla na lang itong pumasok doon sa sa kusina kung saan sila kumakain.
Hindi umano nila inaasahang may masamang gagawin si Raymond dahil normal naman at walang kahina-hinala sa mga kilos nito nang pumasok ito sa loob ng kanilang bakuran.
Akala namin parang wala lang.
Mm-hmm.
Eh siyempre pamilya naman eh.
Uh-huh. Walang, walang kaduda-duda na may gagawin siya.
Opo. Hmm, wala.
Hanggang sa tumuloy ito sa hapagkainan at doon na inundayan ng saksak ang noon ay kumakain at nakatalikod na biktima. Saan siya tumiretso?
Dire-diretso sa dito sa dito sa likod.
Dito.
Oo.
Tapos,
Dire-diretso siya tapos maya-maya hindi naman nagtagal eh ano eh. Agad-agad niyang inano si mama, sinugod. Nakaupo siya, nakatalikod.
dito banda.
Oo, kumakain.
Walang confrontation, walang kung ano-ano.
Wala, walang sabi-sabi.
Mm-hmm, mm-hmm.
Agad-agad na inano niya.
Sinaksak.
Mm. Mm.
Pagkatapos ng insidente, anong ginawa ng suspect?
Tumakbo siya dito, papunta doon sa ano, bukid.
Mm. Mhm. Hinap.
Eh, hinabol namin tatlo ng tiyuhin ko, ng dalawa kong tiyuhin.
Mhm. Mm.
Tsaka pinagbabato ng bato.
Mm. Pero hindi nyo na naabutan.
Hindi.
Nakatalikod yung biktima hmm. at uh, bigla na lang sinaksak itong biktima, sir.
Hindi po nakapanlaban itong biktima.
Ay, hindi sir, kasi nga hindi din nila ini-expect na yun ang mga uh, oh. Pagpasok kasi sir, eh, sinaksak agad. Wala nang konfrontasyon, wala nang commotion na nangyari, bigla na lang sir na ano, sinaksak.
Nagtamo ito ng apat na saksak sa tagiliran. Mga ilan ang tama ng ano ng panaksak ng
Apat?
apat?
Initially, uh, parang meron ng apat na stab wound doon sa likod.
Naisugod pa sa ospital ang biktima pero idineklarang dead on arrival. Yung nanay ninyo na dala pa ninyo sa ospital?
Opo. Kaso, di na nakaabot.
Mm, dead on arrival na siya.
Hmm.
Dinala pa itong biktima sa ospital pero idineklara ng doktor na dead on arrival, sir. Yung ginamit na patalim is uh, na-recover natin at uh, dito ngayon uh, bilang evidence. Uh, ito ay isang kutsilyo na humahaba ng eleven point five inches, kasama na doon yung handle, sir.
Naaresto naman agad ng kapulisan ang sospek. Tumanggi na itong magbigay ng pahayag sa media.
Ang suspect kahapon, mga three thirty, dinala siya dito ni Diego Villanueva na taga doon din sa Regador kasi nakita daw niya ito sa bundok na part ng barangay at kinausap niya na mag-surrender dito. So ngayon sir, ay hinahanda natin yung mga papeles, ebidensya para i-file yung kasong murder sa suspect, sir. Eh, hindi na to nagsasalita sir, no? Basta ang ano lang niya kahapon, parang humingi ng patawad na ano.
Sa malalimang investigasyon ng pulisya, nais raw ng sospek na magkaroon ng hati sa bahay ng biktima. Ito ang tinitingnang motibo ng pulisya.
So sir, no, sa pag-iimbestiga natin, nalaman natin na itong biktima at yung suspect ay uh, merong pag-aaway doon sa kanilang lupa at ang kinatitirikan nilang bahay, sir.
Gusto niyang meron siyang ano dito sa bahay. Meron siyang hati.
Ah, gusto magkaroon ng hati.
Mm.
Tapos,
Eh, pinapalayas kasi siya ni mama eh.
mm-hmm.
Eh, gusto bin ni mama nga palayas maparawo sangag baga iya.
Ah, dahil maano siya dito, ma mahilig sa gulo?
Oo. Hmm, bukod mat mahilig sa gulo gid pero kuan ma parang delika, parang delikado man baga kamon.
Or nanggugulo? Mm-hmm. Sa ngayon ay nakakulong na ang sospek sa Ibajay Police Station.
Uh, dito naka-detain yung suspect natin, sir. Yung pamilya ng biktima ay sa desidido talaga na mag-file ng kaso. In behalf po sa Ibajay Municipal Police Station sa ilalim ng pamumuno ni Police Captain Rajiv M. Salvino, kami po dito sa Ibajay Municipal Police Station ay patuloy na nagpapaalala na i-celebrate natin yung Yuletide season. Meron ba tayong New Year na crime-free at i-ano din natin ang pagmamahalan sa isa't isa, lalo na sa ngayong panahon na marami talagang nangyaring krimen. I-ano natin yung pagmamahal sa ating puso para maiwasan natin yung mga ganitong insidente. Yun lang po. Maraming salamat.
Ito ang P V News Online. P V News Online.